Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Ako po si Mayet Salvedia at nais ko po kayong bigyan ng isang hamon ngayon na mag-isip kung ano pong klaseng puso mayroon tayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa libro ni San Mateo, Kabanata 13 at talata 1 hanggang 9. Marahil ay alam na alam niyo na ito. Ito ay isang parabulo tungkol sa mga maghahasik. So, ito po yung tinatawag sa Ingles na Parable of the Sower. So, meron pong apat dito na klaseng binigay ang Panginoon na mga tumanggap sa kanyang mga salita. At dito po ay inaanyayahan ko na alamin natin kung nasaan ang puso natin, kung paano natin tinanggap ang kanyang mga salita. Una, di ba, nahulog ang kanyang mga salita sa tabing daan. Ibig sabihin, it's a path. So, kapag ganoon, hindi ka agad mamumunga. Sandali lang yan, pero dahil wala namang soil o wala namang mga lupa, so mamamatay yan. Yung pangalawa ay sa mga mabatong lugar. Pag sinabi nating mabato, meron bang tumatagal na mga halaman sa bato? Sa kalaunan ay namamatay din sila. At ang pangatlo ay yung sa dawagan, yung may mga maraming tinik. Pagka may mga ganong klaseng halaman o dawagan, ay lumalaki, lumalapad sila at namamatay, sinisiksik nila ang mga halaman na katabi nila, kaya namamatay. At ang pang-apat ay isang soil o lupa na napakataba. At lahat ng ilagay mo doon ng mga butil ay lumalago, lumalaki, at kalaon-laonan ay namumunga. Mga kapatid, meron akong apat na bagay din na gustong ibahagi sa inyo. Una ay ang tawag ng Panginoon sa atin na apat na M. Maglalaan tayo ng apat na bagay na ito. M, una, ay maraming panahon at paggugol sa pagbabasa at sa pagninilay ng kanyang mga salita. Sa paraang ito, makakaiwas tayo sa mga panahon na nasasayang ang kanyang salita. Ang pangalawa naman ay dapat maingat tayo sa ating mga desisyon para nalalaman natin na ito ba ay makakatulong sa ating pagpapalago ng ating buhay espiritual o hindi. O ito ba'y nakakapagpalayo sa Panginoon? O ito ba'y nakakasakit sa aking kapwa? Kaya nga, kapag nalaman natin na ito'y bagay na makakapagpalapit sa atin, doon tayo. At ang pangatlo ay ang kailangan ay ang matyaga. Pagiging matyaga natin at pagiging matiisin sa lahat ng bagay na dumadating sa buhay natin. Kaya yung sinasabing sinisiksik tayo, madawag, kaya natin yan kung kapiling natin ang Diyos. Kahit na anong problema meron tayo, kahit na anong mga pagsubok na dumating sa buhay natin, kasama natin si Jesus. At ang pang-apat, itong pinakamahalaga. Sana ay magkaroon tayo ng mabunga at masaganang buhay. Ito actually ang pinaka-resulta kung tayo'y mananatili sa pagmamahal ng Panginoon. Kung kaya't napakaganda na kung tayo may mga mensaheng naririnig galing sa Kanya, galing sa Kanyang mga salita, pakinggan natin yon. Maraming mga nakikinig, pero konti lang nakakaunawa at nakakaintindi. At ito ang hamon sa atin ng Panginoon. Nawa mga kapatid, tayo ay magkaroon ng paglalaan ng maraming panahon, ng paggugol ng pagbabasa at pagdadasal. Pangalawa, maingat tayo sa lahat ng mga ating ginagawa, sa lahat ng ating iniisip at sinasabi. Pangatlo, maging tapat tayo at maging matatag at mapagtiis tayo sa lahat ng mga nangyari. At ang huling-huli ay naway maging magana at mabunga ang ating buhay espiritual na kasama ang Panginoon. Kung kayo'y nabasbasan, maaari pong mag-like and share at nawa patuloy tayong lumago sa pagmamahal ng Panginoon. God bless you!